Ikaw pag nahuli-huli kita, ha? Pengin pera! Alis kami mamaya, magiinom kami sa Riga.
Sana mapahiram mo ko.
Pero alam ko na naman kung saan mapupunta yan. Sa asawa mo na naman ano.
Pao, ano yan?
Ma'am, gusto ko na po kasing umuwi ng probinsya.
Magsampa tayo ng kaso. Tutulong ako sa'yo.
Pre, kumusta?
Tol.
Ang tagal mong hindi napadayo dito, ah.
Kaya ngayon, na-busy sa work eh.
Eh, saan ba tayo pupunta mamaya?
Ikaw, saan mo ba gusto? Gimmick tayo?
Eh, gusto ko sana magpunta sa Riga eh. Gusto ko sana mag-inom eh.
Oo, sige ma. Samahan kita. Kaya lang tol, wala ako ngayon eh.
Ha?
Wala pa ako ngayon eh.
Ako bahala. Parating na yung asawa ko, madami pera yun. Hingi tayo mamaya para makapagbar tayo.
Sige, sige tol.
Tagay mo na. Ito na pala yung asawa ko eh. Saan ka na naman ba galing?
Nakipagkita lang ako sa kaibigan ko.
Makipagkita sa kaibigan o sa lalaki mo?
Anong lalaki na naman nasa...
Ikaw pag nahuli-huli kita, ha? Pengin pera! Alis kami mamaya, magiinom kami sa Riga.
Wala akong pera, kakabayad ko lang kuryente, di ba? Naputulan tayo ng kuryente.
Ha? Nasaan yung pera mo kanina?
Binayad ko na nga sa kuryente.
Anong binayad?
Wala akong pera, Batir.
Akin na! Ikaw pa, oh, kanina ka pa eh. Sinasabi ko na bigay mo na yung pera eh. Gusto mo ba masaktan? Ha?
Gawin ko na lang ng paraan.
Doon mo na paraan, pumunta ka doon. Kumuha ka pera.
Jelly, pasensya ka na ha. Ikaw na naman yung tinawagan ko.
O ano na naman yan? Ba't nandito ka na naman?
Kailangan ko ng pambayad ng kuryente. Sana mapahiram mo ko.
Pero alam ko na naman kung saan mapupunta yan. Sa asawa mo na naman ano.
Hindi, magbabayad ako ng kuryente. Pasensya na, sorry ah. Kasi, nahiyang-hiya na talaga ako sa'yo. Ikaw yung laging nandyan para sa akin.
Pasensya ka na. Pero hindi kita mapapahiram ngayon.
Hindi kahit 500 lang, please. Ma'am, kaawa ko. Ibabalik ko din agad-agad. Promise.
Sabihin mo nga sa asawa mo, magtrabaho para sa pamilya niyo. Hindi na lang yung laging pupunta ka dito at manghihiram ng pera.
<laughs>
Pao, pupunta lang ako sa supplier, ha?
Yes po, ma'am.
Bahala ka na muna rito sa tindahan. Yung panukli nandiyan dyan sa lagayan. Bahala ka na, ha?
Sige po. Ako na po bahala.
Okay, sige, bye-bye.
Ingat po kayo.
Okay.
Sakto na to.
Pao, ano yan? Ano yung ginagawa mo? Nangungupit ka, Pao.
Ma'am, pasensya na kayo. Ibalik ko na lang. Pasensya na po talaga kayo eh. Nangangailangan lang po talaga ako.
Alam ko na, ibibigay mo na naman yan sa asawa mo. Lagi na lang bang ganyan, Pao?
Ma'am, gusto ko na po kasing umuwi ng probinsya. Hindi ko na po talaga kaya yung asawa ko eh. Nahihirapan na po ako. <laughs>
Alam mo, Pao, yung ginagawa mo. Tinatakasan mo lang yung problema mo. Hindi dapat ganun. Dapat harapin mo.
Sinasaktan niyo po kasi ako eh. Lalo na pag wala akong dalang pera pag uwi. Ayoko na po sa asawa ko.
Harapin mo yung problema mo. Lakasan mo yung loob mo.
Natatakot na po talaga ako. <laughs> Sorry, ma'am.
Nakita ko kahapon yung asawa mo. May kasama siyang babae. Nakuhanan ko sila ng video.
Gaganda dito, my love. Bilhan mo ako nito. Ang ganda, oh.
Hindi ka. Gusto mo ba? Kasya ba sa'yo?
Buti marami kang pera.
Siyempre. Alam mo naman nakakahutot ako sa asawa ko eh.
Maganda yan.
Kasya ba sa'yo to? O yan.
Maganda to, couple tayo, oh.
O yan, sige, pag gusto mo, kunin natin.
Gusto ko to.
Alin pa?
Oh, after neto, saan tayo?
Saan mo gusto? Gusto mo sa malamig?
Siyempre, sa malamig.
Tara.
Gustong gusto ko
Pao, kung kinakailangan mo na magsampa tayo ng kaso, tutulong ako sa'yo. Hindi kita pababayaan, parang anak na kita. Kung kinakailangan kumuha tayo ng lawyer at ang gagastusin, wag mong isipin. Basta kasama mo ako sa laban, Pao. Lakasan mo lang ang loob mo.
Ma'am, maraming salamat po.
Pau! Asa si Pau?
Oh, ba't dito mo hinahanap?
Eh, 3 araw nang hindi umuwi, di ba dito nagtatrabaho si Pau?
Dito siya nagtatrabaho, pero hindi siya rito nakatira.
Pau!
Huwag ka magsisigaw ng magsisigaw dito, ha? Huwag ka dito mag-iskandalo!
Asa? 3 araw kang hindi umuwi! Pau! Pag hindi ka lumabas dito, susunugin ko itong mga paninda dito!
Umuwi ka na!
Subukan mo! Subukan mo sunugin lahat ng to! Ang kapal ng pagmumukha mo pumunta dito, ha?
Oh, nasaan na yung pera?
Yon! Doon ka magaling! Manghingi sa akin ng pera. Asawa mo ako, hindi mo ako katulong!
Di ba sabi mo babalik ka?
Sa tingin mo ba babalikan pa kita?
Tara na, umuwi na tayo!
Huwag mo ako hawakan!
Bakit?
Pag hinawakan mo pa ako, idadagdag ko lang yun sa kaso ko sa'yo. Kaso? Hindi ka nakapag-isip, di ba? Lawyer ko na mag-e-explain yan.
Teka lang, Pao.
Magandang hapon po. Ako po si Miss Eden, ang lawyer na kinuha ni Pauline. At pasensya na po dahil patong-patong ang mga kaso na pinataw niya sa'yo.
Pao.
Mula sa pambababae, pamimera, at pambubugbog sa kanya. At sisiguraduhin po namin na makukulong ka habang buhay na walang piyansa.
Pao.
Bitawan mo ako! At Badir, wala na tayong dapat pag-usapan. Siguraduhin mo may pera ka. Dahil ako, sisiguraduhin ko mabubulok ka sa kulungan.
Ganon. Tandaan mo to, Pao.
Talagang hindi pa tayo tapos. Dahil magkikita pa tayo sa korte.
Babalikan kita.
Ma'am, salamat po talaga ha. Kung di dahil sa tulong niyo, hindi ko makakamit yung hustisya. Tsaka attorney, salamat din po.
Walang anuman.
Salamat, attorney. Huwag po kayo mag-alala. Yung gagastusin niya, eh, sasagutin ko na. Para lang, basta't kailangan lang nating maipanalo ang kaso.
Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Kasi pro bono ko na po yun.
Ah, talaga? Wow! Kita mo?
Seryoso po kayo?
Opo.
Uy, attorney, salamat!
Walang
Sabi ko sa'yo, kailangan magpakatatag ka lang. Kaya mo yan.
Salamat po.
<laughs>